Bumuo na si President, na in-announce na po ni President Marcos itong independent commission, okay? So kayo mismo nag-a-advocate nito, no? Pero what do you think of the powers given to the independent commission? Are you satisfied with this? Kasi ang observation, eh wala siyang coercive powers. Pwede mag-subpoena, eh ano ngayon kung hindi umattend yung isang sinubpoena?
Oo. Merong ano, may kakulangan siguro tong executive order na dapat punuin namin during the time that we passed the law creating the Independent People's Commission, which I filed August 16, way early dito sa issue na to. Nagkakagulo pa lang, nag-file na ako eh. Kasi nakita ko na dapat, okay, in aid of legislation, investigation ng Senate, investigation ng House of Reps, ganun din, in aid of legislation. Pero for executive action, kailangan independent commission, kailangan executive department. And I was hoping either the Ombudsman or the Department of Justice. Pero in this case, an independent body is better, I agree. Kasi doon sa Department of Justice at doon sa Ombudsman, eh mga political appointees pa rin eh. So baka, alam mo na, baka sabihin ng tao, hindi, ano yan, may mga pagtatakpan o may mga tama-tama independent commission.
Yeah.
Ngayon, kailangan lang, yung executive order, basahin ko rin, ano, sapagkat ganyan yung nangyari sa Agrava Commission. Ganon din ang nangyari doon sa isa pang commission after that. Eh. Ano ba yung, merong isa pang investigasyon na ganoon eh. After that, hindi na magamit. Kasi nakasenter lang doon yung ginawang EO para doon lang talaga.
Oh.
So nung nag-iimbestiga ng another, ano, hindi pwede. So ang ginawa ko doon dito sa Independent People's Commission na final kong bill, yung Section 4, may maliwanag ang mandate and scope. Aside from the fact na pwedeng, hindi lang basta magsupina, pwede rin mag-file. Hindi recommend the filing. Hindi. Ang gusto namin, ang gusto kong sa batas na ito, initiate filing. Initiate the filing of prosecution. Dapat gano'n, ano? Tapos yung para ang lifespan niya, hindi lang yung issue ng flood control. Overall, mangyayari. Kaya yung mandate and scope, ang ginawa ko, to conduct a comprehensive investigation in all reported and alleged anomalies, including but not limited to corruption, ghost projects, Overpricing, substandard materials, past and ongoing government infrastructure projects, pati lahat ng nakaraan, but not limited to flood control, school buildings, and roads, whether implemented by the national government or any of its branches. Ganun kahigpit yung Section 4 na ginawa ko. Hindi mahigpit. Malawak ang scope. Kaya tapos na yung issues on flood controls, nakasuhan na itong mga kung sino-sino mga Poncio Pilato na to. Ano, buhay pa rin yung commission at pwedeng ba pag any issue na hindi dapat talakayin ng Congress or hindi dapat talakayin ng Senate, pwede nilang pasukan. Yun ang laman ng Independent People's Commission na final ko. At saka ito ha, kanina lang, ang dami ko ng co-author. Marami nang gusto mag-co-author. Oo, pati member ng minority.
Hmm. Opo.
Nagko-co-author din. Pati si Robin Padilla gusto mag-co-author dito.
Ay, ibang level na 'yon 'pag Robin Padilla na po yung gusto mag-co-author, iba na 'yon. <chuckles> Teka lang.
Oo, eh, ano yan. Talagang maganda.
Okey. Pero aabot ba 'yan kasi kinreate na po yung executive, nilabas na po yung executive order and ang observation nga po mas maganda kung created by law itong independent commission. Ang tanong, aabot po ba ito?
Correct. Aapurahin ko. Aapurahin ko yan. Kailangan yan, tawag agad ng hearing sa amin. 2 pages lang ito eh. Kailangan ito talaga, mabilis ito. Isang hearing lang ito. Pagkatapos, period of amendments sa kagad, sa plenary. Ano? At then, yan ang importante. Makikita natin yung ikangay pakikisama natin. Kailangan yan, pinakamabilis dyan, i-adapt na lang ng House.
Oo.
Huwag na nilang debatihin at huwag na nilang gagawa pa sila ng version nila, ganyan. Although meron na silang version nila, pinadala ko na sa mga congressman ng mga kapartido ko sa NPC. May mga nag-file eh.
Mm.
Pero baka matagalan eh. 300 yung pwede mag-interpellate. <laughs> Di ba?
<chuckles>
Di ba? So, pagka natapos namin, in-adapt, baka by September, before they finish the budget. Total, busy sila sa budget eh. Adapt na lang nila. Yun ang pinakamagandang mangyayari.
Oo.
At saka ilapit natin sa Pangulo na i-adapt nila.
Or i-certified as urgent 'no?
Certified as urgent. Pero again, ha, yung certified as urgent, ano, baka hindi rin kabisado ng ating mga kababayan, it only removes the 3-day rule from second reading to third reading.
Oo.
Hindi naman naaapura talaga yun.
Oo.
Salita lang yun na it's certified urgent. Ang ibig sabihin nung sa konstitusyon natin, pag sinabing certified urgent, pinasa namin ng second reading, itong oras na to, pwede na namin third reading.
Diretso. Mm.
Dahil certified as urgent. Pero kung wala yung certification, 3-day rule. After 3 days, at saka namin ito third reading.
Yun lang ang inaalis ko, yung 3-day rule.
Pero Dito sa naisip ko 'no, interesting din po yung magiging debate kung magkakaroon man dito sa binubuo o bubuin na independent commission by law 'no, ng Kongreso. Kasi dun din maa-out kung sino yung mga siguro may gustong pagtakpan, yung ayaw masagasaan yung sarili nila, hindi po ba?
Oo, yeah. Maganda yan.
Oh.
Maganda yan. Sa period of debates, maraming lalabas yan. Oo.
Tsaka isa ring concern na naisip ko 'no, although depende rin sa magiging response po ng Senado tsaka ng House. Kunwari magsimula na po itong trabaho ng independent commission na binuo ni President Marcos, what would stop either the Senate or the House from, let's say, exercising at least 'no, claim to exercise their power, pero in reality baka gusto palang depensahan yung sarili nila. Kunwari, ipatawag yung mga bumubuo ng independent commission, paharapin sa Senado o sa House at i-grill dahil yung direksyon ng investigasyon ng independent commission, eh, tila feeling nila sila na yung tinatamaan. Hindi ba posible rin po yung mga gano'n?
Posible yan, pero ginagarantiya ko sa'yo, hindi mangyayari sa Senado yan.
Bakit po?
Eh, hindi ko papayagan eh. <laughs> Ang chairman ng Blue Ribbon eh, matinik eh. Hindi, maaamoy niya yan kung meron lang magmamaniobra dyan para ika nga guluhin.
<chuckles>
Alam niya yun. O, eh, di, sasabihin sigurado sa akin nun. Sigurado, hindi naman ako papayag.
Mm.
Eh, kung i-stymihin niyo lang yung independent commission, ba't ko naman papayagan?
Oo.
Di ba?
Pero itutuloy niyo pa rin po ba yung Blue Ribbon investigation maski gumugulong na po itong independent commission na binuo ng Malacañang?
Siguro hangga't hindi pa tumatakbo. Ginawa ang executive order, kanina pa pinirmahan o kahapon.
Kahapon po.
Binubuo pa yan. May mga offices pa at mga investigative ano pang gagawin yan. So easily mga isa, dalawang linggo. Maximum siguro 2 weeks time, maandar na yan. Ang ganda ng pakinabang nila sa findings ng Blue Ribbon, di ba, ng Senate.
Mm.
Sapagkat sigurado isasubmit namin yan. Baka nga pwedeng mag-initiate kami kagad ng partial committee report. We do that. No, we have done it before.
Mm.
Kaya hindi pa tapos, pero kung meron mga findings, meron na kaming pwedeng submit na partial committee reports.
Mm.
At kung buo naman, in 2 weeks time, pwede nang padala ni Senator Lacson yan. Papadala na namin yung kopya ng committee report at aming mga rekomendasyon. O yun eh, rekomendasyon kami. Itong People's Commission dapat hindi rekomendasyon sa Ombudsman at saka sa DOJ. Dapat may initiate prosecution.
Mm.
Kapag nag-imbestiga ang Independent Commission, kahit nagaling sa amin yung mga ibang magagamit nila, aside from their own investigation, pagdating nila sa Ombudsman, sinampa nila yon doon, ano mangyayari? Mag-iimbestiga uli ang Ombudsman.
Oo nga, eh, ulit.
Mag-iimbestiga uli ang DOJ.
Hindi ba? Kaya ginagawa ko dito sa Independent People's Commission, meron ng prosecutorial power na mag-initiate.
Oo. Mm.
Para 2 in 1. Kaya ang pinakamaganda niyan, doon sa composition, originally kasi lima lang yung ano ko eh. Lima lang yung laman eh, nung ano ko eh, nung sinasuggest ko. Retired Supreme Court Justice at chairman dapat, ano, or Court of Appeals Justice, chairperson. Tapos meron dapat certified public accountant with expertise in forensic accounting.
Mm.
Tapos may civil engineer or architect. Tapos merong representative from a reputable non-government organization, civil society. Tapos merong academician dapat na may specialization in public administration or economics. Ito ang ginagawa nila tatlo, eh, no? Ito lima. Ako tingin ko kulang pa. After talking to Chief Justice Puno, ano, na meron siyang mga rekomendasyon sa akin, brad ko yun eh.
Mm.
Sabi niya sa akin, dapat daw lagyan ko na ng ano, lagyan ko na ng representative na DOJ at representative ng ombudsman.
Ah. Mm.
So ilalagay ko sa batas, the ombudsman or his authorized representative. Tapos the Department Secretary of Justice and his authorized or his authorized representative. Madali na.
Oo.
Madali ito. Hindi na mag-iimbestiga ng panibago yung dalawang opisina na yun, kung sino man ang hahandle niyan. Madaling mapapailan ng kaso yung mga yan kasi naiinip yung mga kababayan natin. Di ba? Naiinip eh.
Oo.
Kasi sabi, oh, ikulong na yan, ikulong na yan. Teka muna, eh, innocent until <laughs> proven guilty, di ba? Sa demokrasya pa tayo eh. Sandali lang. Bukas na natin ikulong. Huwag naman yan. Huwag ngayon. <laughs> Hindi ba?
Miski matinding hinala sa iba, eh, 'no? Well, anyway oo.
O, kahit hinala sa iba, pero file na natin. Sige, pwede na ikulong. File na natin kaagad.
Mm.
Di ba?
Mm.
Oh, we must have prima facie evidence.